Pasaway nga talaga itong mga Knicks fans at ngayon ay meron na naman silang panibagong biktima. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ang Knicks player na kawawa nga daw nang dahil hindi pinansin ng mga reporter sa kanyang post-game interview. Silipin natin.
Any, anybody is ready. Is anybody gonna ask? I will pull him if you don't have questions. Okay.
Well, yan ay walang iba kung hindi itong si O G Anunoby. And actually parang hindi naman kawawa itong si O G at talagang natuwa pa nga nang walang pumansin sa kanya na reporter at wala ngang nagtanong. Nang mapansin nga ni O G na walang magtatanong sa kanya, abay immediately na tumayo nga siya. Nang dahil usually ang mga ganitong interview ay nakaschedule per player at wala ngang magagawa itong mga player kapag sila'y nakaschedule to have an interview. Pwede silang hindi pumunta pero may fine yata na binibigay ang N B A kapag ginawa nila yon. Kaya naman ang etong si O G, walang tinanong sa kanya pagkaupo niya, abay masaya nga siyang umalis ang dahil this is probably the shortest post-game interview na kanyang pinarticipatean. Anyways, ngayon ay pag-usapan na natin itong mga Knicks fans na talaga nga namang pasaway at ngayon ay may bago na namang biniktima. And actually pagkatapos nga ng Game three win nila dito sa Indiana ay itong si Charles Barkley tinawag na crazy ang mga Knicks fans at ito panoorin natin ang nangyari.
He goes for twenty.
This is crazy.
This is why New York people are crazy.
This is crazy.
These dudes up here chanting Knicks and six. They won one game.
It is crazy out here.
This is why they're crazy in New York.
Oh my God.
These people are crazy, man.
They, they, they travel.
And actually medyo behave pa nga ang mga Knicks fans dito after ng kanilang Game three win. Pero nung game number two ay itong si Draymond Green ang kanilang bagong biktima kung saan talagang inasar at tinroll at parang kinumpronta ng isang Knicks fan si Draymond. Well, inasar kasi ng isang Knicks fan itong si Draymond na how was Cancun nga daw yung vacation na ito ni Draymond Green. Tapos sagot ni Draymond Green, can you afford to go nga daw? Kaya mo bang pumunta sa lugar na ganon? At yan nga ang maikli pero high emotion na interaksyon ni Draymond Green pati na rin ng Knicks fans. And actually, matapos nga ng interaksyon na ito ay maraming hindi natuwa na N B A fans dito nga sa mga Knicks fans at parang they go overboard na nga daw. Hindi lang enjoy ng laban at panay trash talk ang kanilang ginagawa at parang nanghaharas na nga daw ng tao. Natatandaan niyo ba siguro yung ginawa nila dito sa isang Pacers fan na talagang binato nga ng basura nang dahil naka-Haliburton jersey or naka-Pacers jersey lang siya. So kaya nga ngayon ay parang binabansagan ng marami na talagang pasaway at makukulit ito mga Knicks fans at parang hindi nga nila makakontrol ang kanilang emosyon. At ito ang isa na namang example dyan na si Draymond Green ang kanilang bagong biktima.